Kamusta mga tol? Isang panibagong araw na naman. Ngayon ang gagawin naman natin ay tuturuan ko kayo kung paano magmaneho ng isang Bajaj RE. Itong video na to para lang to sa mga hindi pa marunong at gustong matuto. So simulan na natin. Ito, turo ko sa inyo kung paano. Okay, let's go. So ito yung pinakaumpisang gagawin natin mga tol. <clears throat> Ito yung susian ng Bajaj RE. Yan. Yan, tapos para siyang kotse, pag i-open mo siya, sa susi na rin. Yan, make sure na naka-neutral siya. Ayan, kailangan iilaw yung letter N. Tapos andito yung mga gear indicator niya. Ayan o. Ayan o, 1, 2, 3, tapos 4. Parang sa motor, sa Raider, ganun. Tsaka sa mga higher CC, 1 down, 4 up siya. So start natin. Ayan. Siyempre, unang-una, clutch. O, clutch. Primera, pababa. Sumusunod naman yung ano, yung clutch niya, kaya huwag kayo mag-alala. Ayan o. O, ayan. O, nawala na yung neutral niya dun. So, isisilinyador na lang natin yan para umabante. Ayan o, iabante natin. Ayan o, umabante na siya. So, ganun din. Same lang din sa mga ibang gear. Ayan o, neutral ulit. Ayan, neutral. Tapos pag segunda hanggang tersera, kwarta, puro paangat na siya pag ganun. Pag ganun siya. Okay. Ayan o, segunda, tersera, kwarta, paangat siya. At saka pag nasa 2 siya or nasa 1, dadaan muna siya sa, halimbawa nasa primera siya, tapos gusto mong isigunda, dadaan muna siya sa neutral. Baga, nasa gitna ng 1 at saka ng segunda yung ano, neutral. So bale, ito, busina ng Bajaj, yan, busina. Tapos ito yung park light niya, pag ayan, park light, tapos headlight pag pinakatodo. Tapos ito yung wiper niya, wiper. Ayan. Tapos ito naman yung high and low niya. Siyempre signal light, left and right. Nandito yung ano niya, hazard. Yan, dito yung hazard niya, ayan o. Yung hazard niya. Tapos pag i-atras nyo naman siya, ito. Itong ano to, iangat nyo lang yan. Okay, angat natin.
Pagkaangat nyo sa kanyang ganyan, ayan, i-switch nyo ulit siya sa ano, primera. Ayan, naka-neutral siya. Primera ulit. Ayan, atras na yan. Ayan o, paatras na yung natin yan. Ayan o. Paatras na yan. Ngayon, bago mo siya ibaba ulit to, pagtapos ka ng umatras, kailangan ibalik mo muna to sa neutral. Ayan o, neutral. Bago mo ibababa ulit to. Ayan. Para hindi mag-ano yung mga ngipin ng gear kasi nakapasok siya sa atras eh. Okay. Tapos ito naman pala yung ano niya. Ito yung brake niya. Ayan. Foot brake. Bali isang tapak mo dyan, tatlong gulong na yung hihinto. Connected na siya, tatlong gulong na yung hihinto sa kanya. Ito mo rin makikita yung tinakbo niya, speedometer. Pag kulang na sa langis, dito na. Ito sa gitna. Pag may problema yung ano, check engine, ito. Tapos battery. Ayan. Tapos ito yung fuel niya, syempre, ayan, oh, empty na nga tayo. Papagas na tayo maya maya. Pag nag-red na yan, meron ka pang reserve niya na ano, na 1 liter sa pagkakaalam ko. Tapos ang fuel capacity niya, 7 liter. So ayun nga mga tol, tapos na yung ano natin. Sana naintindihan nyo. Pwede nyo naman ulitin yung video. Sana naintindihan nyo yung mabilisan natin pagtuturo. Pero sa mga gusto talagang matuto, halimbawa actual, no, pwede nyo akong kontakin para turuan ko kayo. Sa mga gustong matuto, tapos wala silang may kilalang may Bajaj na ano, na pwedeng hiramin o pagpraktisan yan. Dito, open dito mag-practice, ano, malawak dito. Hindi na natin kailangan lumayo o lumabas o pumunta sa ibang lugar. Dito, pwede ka na mag-practice dito. Ayan, ayun pala si Isuzu. So paano, hanggang dito na lang ulit. Susunod na lang ulit. Bye-bye!
Tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.